Ayan na guys. Magdidilig tayo sa tinanim nating ampalaya. Ayan. So, kahapon, nagtanim kami.
Kala ko, oh, ano na.
Ano?
Baba ka na ako. Kala ko tuloy-tuloy. Wala, hindi na yung nakadilig ng lupa.
Ah, mga ilang puno rin yun. Ampalaya. Marumi pa yung mga paligid. So, kung ano lang yung pwedeng taniman, yun lang. Ayan.
Yung lupa, hindi.
Yan o. Umambon.
Hmm.
Yung kalabaw to.
Ito.
Yan, kay Kuya Edwin.
Oh, kala ko.
Doon na guys, taniman. So, medyo madamo pa yung paligid. So, ito rin, ito lang yung nalilinisan. Ayan. Ah, bali limang, limang block. Ayan. Ayan o, medyo basa ah.
Mm-hmm.
Ayan. So,
Ito na lang, hindi na, hindi na tuyot to.
oo nga. Basa oh. Ayan. Medyo mga katabi kailangan linisin pa. Marumi, madamo, masukal. So, baka sa linggo or Sabado, manghiram akong grass cutter para mag-grass cutter na to. Para matataniman na. Ayan. Ayan, madamo. Ito yung mga nakaraan baging para sa ampalaya. Ayan. Ayan, ito. So, tinaniman na namin. Lang. Ilang puno pa to.
Ano nga, nandun na, naka, ano.
Ayan. Buhay na siya.
Hmm. Kinaykay ni Pipa yan?
Hindi, bumaba lang yan.
Kinaykay siguro.
Binuhusan. Malaki-laki ito guys. So ma madamo na nga talaga. Pag napabayaan ng mga ilang buwan. Ayan. Ito yung kubo-kubo dati. Walang bubong. Nadurog na yung trapal.
So ilang puno kaya yung mabubuhay? Yan na, meron. So bukas makalawa yung mga hindi nabuhay ng mga puno papalitan. So
Napa, tubo ko lang sa ulit. Para pagdating dito, dire-diretso na kung lalo may abono, may wala.
ayan. Siguro yung hili, isang line dito, doon dulo wala pa, tsaka dito wala pa rin to. So marami-raming puno to. Kaya dapat yung baging na pagkakapitan ay maayos na. Yan, lundo-lundo na.
Ano, ayusin, aayusin mo. Di ba nawala kasi yung pang ano dyan?
Yung hatak.
Pang tindida dyan.
Bakit nawala?
Kaya, ayan. Kasi,
Hindi.
kasi ayusin mo.
Hindi kasi dapat nakabalumbon dito yan, oh. Para hindi sabay-sabay, isang angat, angat lahat.
Yan.
Ayun na guys, tapos na.
Tapos dito lang yung ano.
Ah, bukas uli.
Dito, dito banda yung ano.
Bye-bye na.